Good morning mga kamisis! So, nandito tayo sa ating garden dahil tayo ay magdidilig na naman. So ganito pala ang ginagawa ko tuwing umaga tsaka hapon. Pagkagising ko, pagkatapos ng breakfast, ayan, nandito ako sa aking garden dahil ako ay nagdidilig. So ayan, ipakita ko na sa inyo kung ano na ang itsura ng aking mga tanim. Dahil mag-isang buwan na silang simula ng tinanim ko. So ayan. So ayan mga kamisis, ito pala ang aking snow peas. Ayan, nagsimula na pala silang namumulaklak. So ayan. Ayan, nagmumulaklak na sila. O, diba? Ayan, ang dami na nilang namumulaklak. So ano lang to, 8 na kapiraso. So ayan. So next time parang gusto kong damihan sila ng pagtanim dahil masarap kasi to, pwede lang tong i-frozen pagdating ng pag marami kang ma-harvest and then pagdarating na yung winter. So meron pala akong nakita <clears throat> kinakain yung dahon. So ayan, ang tawag namin to sa Leyte ay bakukang. Ayan. So meron din pala to sa Germany. Buti pala to nakapunta ng nakadarating dito sa Germany. So dalawa siya. So anong gagawin ko? Kailangan ko siyang tanggalin dahil kinakain yung dahon ng aking tanim. So ayan oh. <clears throat> Nilalaro namin yan sa amin. Ito pa yung isa. Ayan. Tanggalin natin to dahil ayokong sisirain yung aking mga tanim. Dito kayo sa damo. So ayan. <clears throat> And then dito, buti na lang may natira sa akin yung pak choy. Pak choy or pichay. Ayan. Pak choy talaga siya. Buti may natira dahil sa nga naagahan kong pagtanim, <clears throat> kinain ng mga snails, but at least merong natira. So, tsaka may inano na rin ako na nagpunla na rin ako ng panibago. So, medyo malaki-laki na. At itanim ko rin yun dito pag ma-harvest yun. So, meron akong basil, yung parsley ko, ayan. At ito pala dito ay ang aking red radish, yung pang salad. Kung makita nyo, ayan na sila. Mayroon na naman kaming mahalo sa pang salad pag dinner namin. So ayan, meron nga talagang mga snails na kumakain. Hindi ko alam. Ito lang ang mga kalaban ko dito <laughs> sa aking garden, yung mga snails. Kasi pag tuwing gabi yan sila lumalabas, lalo pag tag-ulan. So, laking sibuyas dahon dyan. Ang aking kamote. Ayan. Medyo na ano yung dahon dahil malamig-lamig kunti ang panahon.
And ito pala ang aking alagang pusa. Kahit tatlo yan sila. Pag nandito ako sa garden, ayan. Siyempre, nandito rin yan sila. So, move tayo dito. So, ito yung mga salad ko. Meron pa pala akong idadagdag yan. Pero, after na ng mga May 15. Kasi May 15, sabi may frost pa daw. <laughs> So, ayoko muna magtanim. So, ito pala ang aking strawberry. Ang dami ng bulaklak. Yun, lahat na. Lahat na. Ayan na. Kailangan ko pala tong diligan sila. Ayan. Ayan na. Mga bunga. Ang dami. Ang dami, oh. My God. Ang dami ko na namang harvestin dyan. So, ayan yung mga Johannesberry ko. Ayan, mga prutas na yan. At saka yan, mga apples. Pakita ko pala sa inyo mamaya yung mga apples ko na. At saka, <clears throat> piras na ang dami. Ito yung mga atsal ko dyan. Ayan. At ito ang aking kamatis. So, ito na yung aking kamatis. So far, mataba na sila, guys. Mataba na sila. So, ayan. Ito yung ginawa kong DIY na pag-anuhan nila. Kung saan sila maka, ano. Anong Tagalog yun? Makagapang. Ayan. So, ito yung DIY ko. So, ito yung bilog na kamatis. So, ayan. Medyo okay-okay naman sila. So, next time, ayoko lang talagang, <laughs> sobra lang kasi akong excited. Kaya, ang bilis kong nagtanim mga ano pa, mga middle of April, nagtanim na ako eh. Ayan, sobrang excited dahil nagkaroon kami ng magandang weather ng ilang days. At nagtanim ulit agad ako ng mga kamatis. So kaya ganun ang naging itsura doon nasa kabila. Pero at least dito, nakasurvive siya kasi ibang variety to. Yung isa is ibang variety din. Kaya ito ang mas okay. Hindi siya masyadong ano sa malamig. So ito yan. Grabe, excited na ako. Ang dami na nilang mga bunga. Nag-umpisa na silang pamumulaklak talaga. Ayan. Lahat na yan. Kahit ganyan lang yan kaliit ng mga puno. Pero ayan. So ito lang yung libangan ko dito sa Germany. 3 taon na akong nagtatanim every summer. Tatlong pangatlo na to, no? <laughs> So ayan. Every summer nagtatanim ako ng mga Kamatis, mga iba. Isa rin tong libangan ko at doon ako masaya sa pagtatanim. Di baling <laughs> magkaduming ating mga kamay, di baling mainit, pero ang importante nag-enjoy ako at makakatulong sa amin sa pang-araw-araw tuwing summer. So ayan, so at naiengganyo talaga ako dahil pag namunga yung mga tanim ko, kahit organic yan, wala akong nilalagay na mga fertilizer. Grabe, ang daming bunga, lalo na yung mga kamatis, mga paprika, lahat na. Ang daming bunga, kaya tuloy-tuloy ako sa pagtatanim. Kaya nagte-thankful din ako dahil napaka-supportive ni husband sa akin pagdating sa pagtatanim, hindi lang sa pagtatanim pero sa lahat ng bagay. So ayan. Kaya ayun, so yan. Ito pala ay isang cherry. Bagong tanim to, pangalawang bunga. Pero nung unang bunga na try ko, hindi siya matamis, maliliit na hindi maasim. So second to na ano, pag maasim pa rin, kailangan ko siyang putulin kasi ano din siya, hindi maganda dito sa garden ko kasi pag tumubo to nung palaki ng palaki, malilim na yung taniman ko. So hindi siya maganda dahil kailangan ng ating mga kamatis ng full sun. So yan, full sun. So kailangan ko itong putulin kasi nga pag hindi talaga to siya matamis, kasi nung unang bunga yun nga maasim, kaya <clears throat> dami pa namang bunga kaysa compare dun sa isa, yung malaking puno namin na malaking bunga pero matamis. So ayan, so baka ibang variety to. So ayan, so ang gagawin na natin ay <coughs> hi buddy! Hi! Come here. So ayan, so magdidilig tayo ng ating mga tanim. Ito yung mga sibuyas ko na Bombay. Ayan. Ito naman guys, ay yung malaking dahon na yan ay rakula. Rakula? No, hindi rakula. Rababa. Rababa siya. Ang ginagawa nila dyan ay gustong-gusto yan ng asawa ko na gawing cake. So nag-try na kami isang beses nito. Yung stem lang niya, yung paka lang niya ang gagamitin namin. Ano siya, maasim. <laughs> Ayoko, hindi ko ta siya gusto, pero yung asawa ko ay gustong-gusto niya. Pero ayan, gusto ko nga sanang tanggalin yan kasi sa ano din sa garden, mga tanim ko. So ay ayaw niya kasi nga bigay din pala ng kaibigan niya yan dati na pinatanim kasi nga gusto nila yan ng mga ano, German. So